Dragon fruits kayo guys. Kakainin na mukbang time. Yeah.
Wow.
Wow! <laughs> Ang sarap. Pulang-pula guys. Matamis. Kapag ganito guys ang kulay ng dragon fruit nyo, yung mapula-pula, mapula na mapink, yan, violet. Ito guys yung matamis. Ito ang matamis na dragon fruit. Kaysa doon sa kulay puti. Yung kulay puti guys, meron din kami. Kaso nga lang, medyo matabang kaysa dito, matamis talaga to guys. Oh, kaya nagkakatas guys, oh. Sarap. Kalong. At agad-gatin natin.
<laughs>
Kalang. Yan, sarap.
Ganyan.
Oh, mamaya, para maganda-ganda.
<laughs>
Wow! Kain. Harap ka doon. Rito. <laughs> Unang-una yung aking dalagang kumain kasi siya daw nakakita kahapon ng hinog. Yeah, hinog na raw kahapon kaya gumawa kami ng content at siya ang may kagustuhan nun guys. Support na lang. Oh, sarap. Dito mo. Ito guys is ano, yung kulay niya guys, na-apply sa daliri o sa kamay pag nag-touch ka.
Lipstick.
Pwede mo siyang i-lipstick yan.
Ay pala.
Yan. Diba? Pula labi ko?
<laughs>
Sarap. Ito muna. Naubusan na ang tatay. Naubusan na ang tatay. Sarap. Ay, iyo. Ang nanay. Sarap. Sana matuloy yung isa dun. <laughs> Sarap.
<laughs> Kakaw ko daw.
<laughs> Woo! Apply up yung color nito guys, na-apply sa kamay, oh, di ba? Oh. Yan. Yan, kita nyo. Pero matamis.
Tamis.
Kaso nga lang guys, iisa yung natuloy. Gawa nung ulan, ulan ng ulan, nung dumaan yung bagyo, maraming buko nito. Kaso nga lang, naluoy. Yan. At bakit ako wari hindi pa ako nakakaisa? <laughs> Ay magano naman kayo sa akin, magtira. Ah, itong isa is for me na ito. Wow naman, nakailan sila. Oh. Isa, dalawa,
Okay,
tatlo, apat. Ay, abo, grabe. Huy, sarap.
Namit.
Bago.
Sarap.
Bago tatay.
Ha?
Kaya bangus.
Ang tamis nito guys. Mga ganito ang kulay. Oh, tinan mo yung kamay. <laughs> Kulay-kulay na yung kamay namin guys. <laughs> Teka lang. Ganito na lang hati. Yan, ganyan na lang. Oh. <laughs> Oh.
Akin yung malaki.
<laughs> Ito na lang natira sa akin.
<laughs> Isusukmanan na ngayon.
Sarap. Guys, ah. Look naman, guys. Ay, porno.
<laughs>
<laughs>
Masarap kainin na kaunti.
Sarap. Tamis.
Tamis, tulog, tulog ka na eh, nagatiram-tiram ka pa. Sobrang tamis.
Maano siya guys, makatas. Makatas kasi ito. Mga kulay nito ganito.
Pwede rin ipagkape.
Purple, violet, dark violet, red, mga ganyan.
Meng.
Mink. <laughs> Mink. Sarap. <laughs> Inagaw ko na. Tignan mo naman labi ko guys. Amo na.
Yan, reels ka na reels. Naubusan ka tuloy ng pagkain.
Guys. Baka ito yung nasabing magic ano, magic lipstick.
Lipstick? Hindi man yan.
Ito yata yung magic lipstick guys.
Ang sarap. Kulang pa?
Tapos na ako.
Kulang na kulang guys.
Nani. Kailang, anong oras?
<laughs> Bye-bye! Thank you for watching guys.
Kailang?
May kulang ngipin ko.
<laughs> Kulang?
Kulang.